I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Marami nga talaga ang humahanga sa ating Donny at Belle Mariano. Hindi nga lang mga bablis, kundi ang maging netizens ay napapahanga na nga at sobrang in love nga rin ang ating couple sa isa't isa. At talagang kahit off-cam o on-cam ay kitang-kita kung gaano sila ka-sweet sa isa't isa. Pero eto na nga guys ang pag-uusapan natin dahil ang Netflix nga ay nag-post ng larawan ng ating Donny at Belle Mariano para sa kanilang Can't Buy Me Love. At sabi pa nga rito sa caption, every black cat deserves their golden retriever. At talaga namang pinusuan nga rin ito ni Direk Mae Cruz Alviar at nai-repost niya ito sa kanyang social media account na alam naman natin na ito nga ang director dito. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. At ang ilang mga pictures ay nasa Netflix P H. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kala Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil marami pa nga talaga tayong dabangan sa ating couple ngayong araw.